Ang sagot ko po sa kanila, ako, tao lang ako. Diyos nga marunong magpatawad. Kaya ko kayong patawarin, pero kailangan pagbayaran niyo yung ginawa niyo.
Is it true that you were offering something sa charitable institution? Is it true?
No po, Your Honor, kasi that would be very insulting po.
Huh?
No po, Your Honor.
Oh, they are denying it, Mr.
Sir Niño Muhlach, may tanong lang po kami.
Muhlach.
Noong kayo po ay nakapagdesisyon na magpunta sa NBI at magsagawa ng reklamo, paano niyo po isinagawa ito? Meron din po ba kayong kasamang abogado na nung kayo po ay nagpunta na sa NBI?
Senator, thank you for the question. Nung una nga, kasi nga, ako talaga nung sinabi sa akin ng anak ko, hindi ako makapaniwala na nangyari. Kasi tulad ng nasabi ko, sobrang taas ng respeto ko kay Jojo.
Sir Niño, wag lang po niyo <laughs> kumprontahin. Sa chairman lang po. Opo, opo, opo.
Yes, opo. Hindi, sinasabi ko lang na hindi ako makapaniwala doon sa nangyari kasi nga, kasi katrabaho ko, nirerespeto ko. So yun, so talagang I was, hindi ko alam kung anong gagawin talaga nung una. So ang naisip namin gawin was go to Senator Bong Revilla. At si Senator Bong naman yung nagsabi na if you want to go to the NBI, we can go to the NBI. Pero dahil nga, syempre, ako bilang magulang, gusto ko protektahan muna sa amin yung anak ko. Ayoko sana may makaalam. So we went through the channel. We went to Miss Annette Gozon. We were trying to fix it internally. Pero I didn't know how to do it internally na pero magsasampa pa rin kami ng kaso. Di ba? Di ba?
Mr. Chair, if I may interrupt.
So, yun nga po.
Paano nalaman ng media yung nangyari?
Sige po, Senator.
Po?
Paano nalaman ng media yung nangyari?
Ay, hindi ko po alam siya.
Sino nagkalat?
Hindi ko po alam. Hindi ko po talaga alam.
So when did you first knew about it na kumalat na sa media?
Bigla na lang po pumutok eh.
Saan mo nabalitaan? Sa social media? Sa radyo ba?
Sana kumalat na po sa social media po.
Yeah.
Unang lumabas kay Ogie Diaz.
Sige, sige, continue.
Yan po. I continue. I didn't know how to do it na naayusin namin internally, pero still magsasampa pa rin ako ng kaso kasi I knew na once na mag-file kami ng kaso, talagang puputok na sa media. Hindi maiwasan hindi puputok sa media, di ba?
Teka, paano nalaman ni Ogie Diaz?
Ay, hindi ko po alam eh.
Did you talk to him?
No po.
You haven't talked to him. Kasi
I talked to him since,
doon sa social media, mukhang detalyado yung mga...
ay, pero hindi po sa amin galing talaga eh. But there were, we have other witnesses.
Baka nakausap niya yung anak mo.
We have other witnesses kasi I don't know kung paano nag-leak talaga. Ayun po. And then, so it took 10 days bago namin na-file kasi nga po, nagkita kami ni Annette Gozon at yun nga, hinarap niya sa akin yung dalawa dun sa bahay ni Miss Annette Gozon. And nag-apologize sila sa akin.
They apologize for what?
Sen, eksaktong pagkasabi nila, sorry, sorry talaga. Umiiyak sila.
Yeah. Assuming sila nag-apologize, let's just go straight to the point.
Ito po, Sen, talaga,
What did they apologize for?
talagang sinasabi ko po ito po. Ang exact words nila, they were crying and they apologized.
Did they do something untoward?
Ang sabi nila, sorry talaga, sorry ninyo, ganun. Kasi akala namin okay lang.
What do you mean? Yeah, they were sorry for what? What did they do?
For what they did.
What did they do? Did they admit it to you that they did something untoward?
Sen, when they said sorry, syempre naintindihan ko na yung kwento ng anak ko, yun na yun, di ba?
Yun na yun. Alright.
And then they said, akala daw nila okay lang. But clearly, said, yes, yan.
Akala nila consensual.
But clearly, kung okay lang, di wala kami rito sana ngayon. Diba? At saka hindi sana nag-iiyak yung anak ko. Yun po.
Sige.
And Miss Annette Gozon was our witness during that meeting. Yun po.
Let's just, I think this will be your last hearing, so we'll just go straight to the point.
Yes, Senator.
Jojo Nones and Richard Cruz, are you represented by any lawyer? You can give legal advice if you wish. All right. Thank you. Diba may bigote ka dati sa Facebook? May bigote ka, Jojo. Sino ba si Jojo dyan? Nag-ahit ka na? Ang bigote mo?
Hello? Your Honor, ano po, minsan may ahit, minsan po may shadow beard.
Alright. Mr. Chair, I would like to request the COMSEC to administer the oath.
Okay, Comsec, mag-administer tayo ng ano. Okay, pwede po kayong tumayo.
Sir Richard and Sir Jojo, tatayo lang po. Apo,
Yeah, can you kindly raise your right hands? Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in this committee hearing?
Yes, Your Honor.
The answer is in the affirmative, Mr. Chair. Thank you.
Maraming salamat po, Senator. Makapag-administer na po sila.
Maraming salamat, Mr. Chair. Okay. Ano trabaho niyo ngayon?
Ngayon po wala po dahil naka-preventive suspension po kami, Your Honor.
Okay, bukod sa GMA7, meron pa ba kayong ibang pinagtatrabuhan?
Sa ngayon po wala.
Before? No, hindi pa kayo in-issue ng preventive suspension.
Nung, yep.
GMA lang po.
Okay. Sinasabi ng GMA, independent contractors kayo.
Yeah.
Correct? Hindi kayo sinusweldo ng monthly.
Hindi po.
Ano na? Hanggat may kontrata, may sweldo. Ibig sabihin per project.
Yes.
So pag meron kayong isang teleserye na 6 na buwan tatagal, 6 na buwan lang sweldo niya. Am I correct?
Pag sa director.
As a?
Pag director.
Director ka ba, ano? Sino ba ang director?
Sa ngayon po nagde-direct po ako.
Ikaw.
Opo, Your Honor.
Ikaw, Richard.
Consultant, ano, scriptwriter, creative consultant.
Scriptwriter ka. Ikaw, Jojo, ang director.
Opo.
So ano yung mga dinidirect mo ng mga projects sa GMA?
Meron po akong, bago po ang lahat nangyari to, meron po ako, bagong director lang po ako na pinag-direct ng network. Dati po, consultant din po ako, drama consultant. Tapos nalipat po ako sa posisyon na director. So nagdi-direct po ako ng teleserye na panghapon.
So, gaano na kayo katagal nagtatrabaho sa GMA?
Ako po, 24 years po.
Doon sa 24 years na yun, hindi kayo nagtrabaho sa halimbawa sa ABS-CBN, sa TV5.
Nag-ABS-CBN po ako from 1996 to 2000. Then 2000 to 2024 po sa GMA.
Nag-stick ka na sa GMA?
Yes po.
What about you, Direk?
Nakapag-work din po ako sa ABS mga early 2000s. Tapos nag-ABC5 po ako, tapos TV5, tapos nakapag-MZ din po.
Okay, during the night of the alleged incident, ano ginagawa niyo sa event ng GMA?
Nag-attend po kami ng GMA Gala, Your Honor.
That was GMA sponsored.
Yes po, Your Honor.
Kayo ba ay naimbitahan dito?
Yes po, Your Honor. Meron po kaming formal invitation.
Anong oras natapos yung event?
Around midnight po, Your Honor.
Ha?
Around or close to midnight po, Your Honor.
Close to midnight.
Opo.
Nung mga nakalipas na event ng GMA, kayo rin ba ay naimbitahan?
Yes po, Your Honor.
Nag-book din ba kayo ng hotel room?
Hindi po, Your Honor.
Bakit?
Usually po pag GMA Gala, Your Honor, fully booked po yung mga hotels doon sa area. Mahirap, mahirap po mag...
Okay, nung gabing yon, saan kayo nakabook? Saan ba ginawa yung gala? How do you pronounce it?
Sa Marriott Hotel po.
Gala o gala? Oh, ha?
Sa Marriott Hotel po, Your Honor.
Marriott. Where were you billeted?
In Belmont Hotel po, Your Honor.
So, magkalapit.
Magkalapit lang po.
Pwede kang lumakad.
Yes po, Your Honor. Opo, Your Honor.
So, nag-book kayo ng hotel dun sa, ano yun?
Sa Belmont po, Your Honor.
Belmont.
Opo.
Yung, saan yung event?
Sa Marriott po, Your Honor.
Marriott. Sino nagbayad dun sa Belmont?
Ako po.
Ah, hindi sponsored ng GMA.
Kasi, ay, hindi po.
Di ba lahat ng mga artista, lahat ng mga konektado sa GMA, di ba ni-sponsor ng automatic na yun na sagot ng GMA sa inyo.
Ay, hindi po, hindi po. Opo.
So kayo,
Yeah. Lahat po ng consultants, yung mga creative, nag-book kami sa Belmont.
okay, diretsuhin ko na kayo ah. But before I ask you direct questions, bakit hindi kayo sumipot last hearing?
Meron po kaming prepared statement. Pwede po ba namin basahin?
Hmm?
Meron po kaming prepared na statement regarding that. Pwede po namin basahin, Your Honor.
Okay, sige, sige. I forgot to give you a chance to give your opening statement.
Thank you, Your Honor.
Okay, go ahead.
Thank you.
Thank you po.
To the Honorable Chairman of the Senate Committee on Public Information and Mass Media, Honorable Senator Robin Padilla, to all the senators present today, especially Senator Jinggoy Ejercito Estrada, President Pro Tempore. To all the resource persons and friends from the press, magandang tanghali po sa inyong lahat. Bago po ang lahat, ay nais po naming humingi ng paumanhin sa hindi namin pagdalo sa nakaraang pagdinig. Inaamin po namin na natakot po kami na masubject sa media circus at premature trial. Gayon din po, natakot din po kami na baka malabag po namin ang confidentiality ng investigasyon na isinasagawa ng NBI nang nagsimula na ang mga panahong yon at nagpapatuloy pa rin sa ngayon. Nasabihan po kasi kami na bawal po na ilabas ang lahat ng mga counter allegations at ebidensya namin sa publiko dahil ayon sa NBI, kahit ang alegasyon ng di umano'y biktima ay hindi pa rin nila maaaring ilabas dahil subject pa ito sa validation ng kanilang ahensya.
Lahat pa raw po ng hawak ng NBI hindi pa ebidensya hanggat hindi pa naipapasa sa piskalya. Subalit matapos po naming mapanood ang nakaraang pagdinig ay nakita po namin na hindi mangyayari ang aming kinakatakutan dahil sinabi at siniguro naman po ng kagalang-galang nating Chairman Senator Robin Padilla na hindi magiging korte ang Senado. Kaya humihingi rin po kami ng patawad sa kagalang-galang natin na Senador Jinggoy Estrada kung naunahan po kami ng takot, kaba at pangamba.
Opo, kami po ang independent contractors ng GMA Network na tinutukoy sa mga online post na kumalat noong mga nakaraang araw. Subalit, hindi po kami gumawa ng kahit anong sexual harassment or abuse laban kay Sandro Muhlach. Sa pagkakataong ito, sa harap ng iyong lahat, mariing tinatanggi po namin ang lahat ng mapanirang akusasyon na ito laban sa amin. Kami po ay hindi executives ng GMA Network tulad ng mga lumalabas. Taliwas sa sinasabi sa online, wala po kaming kapangyarihan or impluwensya sa network, lalong-lalo na sa mga artista nito. Sinabi naman po ng GMA na hindi kami regular employee ng network. Alam po namin na konting pagkakamali lamang na nagawa namin sa produksyon ay maaaring ma-terminate ang aming kontrata at mawalan kami ng trabaho. Subalit, tumagal kami sa telebisyon ng more or less 30 years. At bago ang pangyayaring ito, ay malawak ang naging kontribusyon namin sa industriya sa telebisyon sa pamamagitan na naiambag namin mga award-winning at top-rating television shows and teleseries.
Tapos na?
Hindi pa. Maganda po ang takbo ng aming karera.
Sir Richard, tubig po. May tubig po kayo sa tabi po, ah.
Opo.
Okay.
Mahaba ba yung ano? Ikaw ba nagsulat?
Sandali lang po.
Scriptwriter ka? Baka mahaba yan.
<laughs> Maganda po ang takbo ng aming karera. Maitatanong niyo po kami sa aming mga nakatrabaho at masasabi naman po namin na iginagalang kami at naging malinis po ang reputasyon namin sa aming mga naging employer at nakatrabaho sa loob ng 30 taon. Sa tinagal-tagal namin sa industriya, wala po kahit na isang reklamo, sexual man or anuman, ang nag-file sa amin. Kaya hindi po namin sisirain ang iniingatan naming pangalan at karera at reputasyon para makapag-abuso o harass ng isang tao.
Ikaw na.
Lalo na po na alam namin na anak ng sikat na artista at maimpluwensyang pamilya. Ano ba naman po ang laban naming mga ordinaryong manggagawa lamang laban sa kanila? Hindi naman po namin itinatangging bakla kami. Sa katunayan, ang pagiging bakla namin ang isa sa mga dahilan kaya kami naging creative, artistic at nagkaroon ng skills na kailangan sa industriya. Buong buhay namin, ginamit namin ang pagiging bakla namin sa maayos na paraan para maitaguyod ang aming mga pamilya. Kaya napakasakit sa amin at sa aming pamilya na mabasa ang aming mga pangalan online na may caption na bakla at kung ano-anong masasakit at mapanirang puri na bansag at descriptions. Bakla po kami, oo, pero hindi kami mga abuser. Bakla kami, oo, pero hindi kami gumagawa ng masama sa kapwa. Bakla kami, oo, at may takot po kami sa Diyos. Sa huli kami rin po ay humihiling ng hustisya, mabigyan sana ng hustisya ang malisyosong pagbibintang sa amin. Kaya po naming mapatunayan sa piskalya o korte na wala kaming kasalanan. Hintayin lang po sana natin ang proseso, ang due process. Habang hinihintay po yan, humihiling po kami sa sambayanan na wag niyo po muna kaming husgahan. Ipako na parang mga convicted na criminals. Kay Sandro, wala kaming ginawang masama sa iyo at alam mo yan sa puso mo. Hindi pa huli ang lahat na magsabi ng totoo sa lahat ng mga sumusuporta sa amin. Lalo na ang mga nakatrabaho namin sa industriya na dahil kilala kami ay hindi naniniwala na magagawa namin ito. At sa lahat ng mga netizens na nagsasabi na ikaso muna at huwag kami i-publicity trial, maraming salamat po. Napakalaking bagay sa amin sa panahong ito ang ganyang mga mensahe. Maraming salamat din po sa komite, sa inyo, Senators Padilla at Senators Estrada, sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon na magsalita at maraming salamat po at magandang tanghali po sa inyo.
Thank you,
Maraming salamat po.
Direk Jojo. Okay, basta dito sa Senado, pantay-pantay lang ang tingin namin, okay? We are gender sensitive here, okay?
Thank you po, Your Honor.
Pag membro ng LGBT, okay lang yan. Choice yan. Basta kami pantay-pantay lang tingin namin sa inyo lahat. Alright?
Salamat po, Your Honor.
Okay. Sa opening statements ninyo, you deny all allegations that has been brought against you, both of you.
Yes po, Your Honor.
Eh, Would you know kung paano, kung ba't nagkaroon ng ganitong kabigat na reklamo sa inyo? Bakit nagrereklamo Sandro na o sila, yung tatay ni Sandro, bakit nagrereklamo ng gano'n?
Hindi po talaga namin alam, Your Honor.
At kanina sabi ni Mr. Muhlach na nag-meet kayo sa bahay ni Attorney Annette Gozon, ang Vice President, no, ng GMA7, na nag-apologize kayo. What did you apologize for?
Your Honor, ang sabi po namin kay Niño, we're very, very sorry, pero wala po kaming ginawang masama sa anak niya.
What? Oh, you're very sorry for what? What did you apologize for?
We did not apologize po. Ang context po is sorry pero wala po kaming ginawang masama sa anak niyo.
No, why? Kung wala kayong ginawa, sandali lang, sandali lang.
That was clear.
Kung wala kayong ginawang masama, ba't ka magsasorry?
Ang context po kasi yung parang sorry pero wala po kaming ginawang masama sa anak niyo.
Hindi, eh, medyo nagugulan ako, <laughs> medyo may pagka-weirdo.
Opo, yun po yung buong sentence namin.
Hindi, sorry Robin ah. Hindi, ganito lang, sorry Robin. Ano, ba't ako magsasorry sa'yo? Anong ginawa ko, di ba?
Kasi buong sentence po siya, hindi lang po siya sorry. So, sorry po, pero wala po kaming ginawang masama sa anak niyo.
Niño, pwede bang kung meron ka idadagdag doon sa sinabi, bakit siya why did he apologize?
So,
For what?
Senator Jinggoy, ito po sinasabi ko, ay talagang umiiyak sila nung nag-sorry sila. They were crying, both of them. And they even offered to donate a certain amount to a charitable institution of my choice. Para lang masettle yung ano. And then ang sagot ko sa kanila, ang sagot ko po sa kanila, ako, tao lang ako.
Is it true?
Diyos nga marunong magpatawad. Kaya ko kayong patawarin, pero kailangan pagbayaran niyo yung ginawa niyo.
Is it true that you were offering something sa charitable institution? Is it true?
no po, Your Honor, kasi that would be very insulting po.
Huh?
No po, Your Honor.
Oh, they are denying it, Mr. Muhlach.
Senator Jinggoy, Miss Annette Gozon was present during the incident.
Okay. I had an investigation of my own. Ah. I will ask both of you, okay. The gala was held at Marriott Hotel, correct?
Yes, Your Honor.
Both of you, Jojo Nones and Richard Dedo, De, Do, Do, ano? Ano? Dod, ha? Dode, hindi Dede, ha? Are billeted at the Belmont, which is a walking distance from Marriott Hotel, correct?
Yes po, Your Honor.
Jojo texted Sandro if he can come over to the room.
I did not text that po, Your Honor. In fact po,
Did you have the copy of the text messages? Kasi dinilit mo lahat eh. Nasa may telepono ko. Dinilit mo lahat yung mga messages eh. Do you have a copy of the text messages? You sure? Pag nirecover namin sa Globe yan o sa Smart yan, pakukulong kita rito.
yes po, Your Honor.
Now you better tell the truth.
Yeah, I'm telling the truth po, Your Honor.
You did not.
Hindi po sa akin nanggaling. Kay Sandro po mismo nanggaling yung...
Remember, you're under oath.
Yes, Your Honor.
Ha?
Yes, Your Honor.
Meron ba, if you can show me proof that Direk Jojo texted Sandro.
I am under oath, Your Honor.
All right.
Your Honor,
Yes.
siya po yung mismo nagsabi na andyan po ba kayo, sir?
Wait, wait lang. Yeah. We'll go to that.
Yes, Your Honor.
Okay. Allegedly you texted Sandro if you can come over to the room, which you deny. Yeah, maganda yun kasi Attorney Kapunan, magaling na abogada yan.
Yes, Your Honor.
Ha? Yeah, but apparently, Sandro asked if who was with you. Nag-text back si Sandro. At ang reply mo, "Just me." Okay? Sandro never replied. Okay? Wait lang. Sandro never replied, ha? Ako, eh, base sa investigasyon ko lang to. Kaya syempre, natakot. Sinabi, "Just me." Di ba? After a while, you texted again and told Sandro, the context of your text was joke. At sinabi mo, you were in the company of some of the creatives. Yes or no?
Ang eksaktong
Yes or no?
text ko po, Your Honor, I'm with Drama Peeps, but we're wrapping up na.
Yes. But you texted him joke, correct?
Well, yes, Your Honor. Kasi nung una, nung Just Me po, kasi natutulog na po sa tabi ko si Dode. And then,
Then "Just me," Sandro did not reply. And then when you replied joke, "I was with some of the creatives."
yes po.
Mismo yung mga tao sa creatives, creative department.
Yes po. But I also said po, yes po, Your Honor.
Correct?
But I also said po, Your Honor, we're wrapping up na. Kasi I didn't want him to think po that and anything about the Just Me text.
Okay. All right. After which Sandro obliged to the invitation of Jojo.
At doon nag-text si Sandro na pwede ba dumaan dyan? Sino-sino pa kayo nandyan? Yun yung lumalabas sa social media na hindi naman kinover kung ano yung prior conversation. Correct?
Your Honor, wala pong invitation, wala pong direct invitation from me, from myself. Siya po yung nagsabi na pwede pa ba akong umakyat dyan, sir?
Kaya nga, kasi prior to that, inimbitahan mo nga eh. Huwag ka na mag-deny, inimbitahan mo na nga to come over your room.
Hindi po, Your Honor.
Tapos sinabi mo, tinanong nga ni Sandro, sino nandyan? At sinabi mo, me only, ako lang. Tapos biglang sinabi, hindi na nag-reply, sinabi mo, joke. I am with some creatives.
Your Honor, may we request for an executive session po so we can clarify things.
No, wala pa naman, ano, there's nothing sensitive here. As we go along, siguro.
But these are
Wala pa naman, hindi pa naman sensitive yung matter.
facts of the case po, Your Honor.
Ha?
These are already facts of the case po, Your Honor.
So? No, I'm just asking you if it's true or false.
Ito lang po yung
Wala pa naman tayo sa ano eh.
no po. There was no direct invitation.
Hindi pa naman sensitive yung
There was no direct invitation from me, Your Honor.
okay.
I was just being polite and kind because he is my friend. But there was no direct invitation. In fact po, bago po siya na sinabi na akyat siya, I said we're wrapping up.
Totoo ba? Do you have a copy of the ano, text messages of Mr. Nones?
We have po, Your Honor.
If I may answer, Your Honor, I'm Attorney Sharina Quintanilla Raz for Sandro.
Yes.
We do have proof of that, but we cannot show that at the moment because it is with the NBI. And as this explained earlier, the NBI is safeguarding the confidentiality of the pieces of evidence in this case.
Do you have any representative from the NBI here? Yes.
Good afternoon, Your Honor. I'm Attorney Zuleika Marie Esconales, the investigator on case, Your Honor.
No. Do you have the copy of the text messages, the conversation?
The complainant already submitted pieces of evidence to support his complaint, Your Honor.
So you cannot share it with the committee?
With all due respect, Your Honor, for purposes of confidentiality, because of pending investigation, we are keeping the same, Your Honor.
All right. No, okay. Of course. I will respect that.
Thank you, Your Honor.
Okay, at that time, nung umakyat na si Sandro, Kasi when you invited him, Sandro was in his room together with his girlfriend. And apparently, Sandro informed his girlfriend that he was going to the room of Jojo and company. Upon entering the room, Sandro was surprised since it was only Jojo and Richard who were there in the room. Correct? Correct.
Your Honor, hindi ko po alam kung na-surprise si Sandro din. Hindi. Yeah, hindi po kami.
No, umakyat si Sandro sa kwarto ninyo.
We were,
He was surprised upon seeing only both of you.
well, he wasn't surprised po, Your Honor. Wala po kaming ganyang knowledge.
Kasi ang sinabi mo dun sa text messages, "I am with people from the creatives group."
No po, sir. My exact message was just, we're wrapping up na, GMA Drama Peeps referring to me and Dode, but we're wrapping up na.
Okay, that's your word.
So, yes.
Malalaman naman natin sa investigation sa NBI. Ano? Did you offer Sandro a glass of wine?
No, Your Honor, when he arrived, he asked if we could drink the wine that was there on the ledge.
Did you give a 500 peso bill, which was wrapped like a straw?
No, Your Honor.
Hmm?
No, Your Honor.
And apparently you poured a powder substance, powdery substance.
No, Your Honor. No, Your Honor. Your Honor, these are already very details that need to be discussed in an executive session.
Your Honor, if I may, Your Honor.